Hindi natuloy ang kanilang kasal dahil nalaman ng lalaki na siya pala ay ginayuma. Mga kaibigan, ito nga lang March 10 ay nakatakda sanang ikasal ang dalawang to, ngunit ito ay naudlot dahil sa isang nakakakilabot na pangyayari. Ayon sa kwento, ay tila kapansin-pansin daw ang kakaibang ikinikilos ng lalaki na parang wala ito sa sarili at hindi niya rin pinapansin yung ibang tao maliban sa kanyang bride na lagi niya raw sinasabihan ng maganda. Noong mga oras na yun ay hindi pa dumadating yung judge na dapat ay magkakasal sa kanila, hanggang sa sinabi ng isa sa kaibigan ng lalaki na sabuyan ito ng asin sa kanyang likod dahil pinagsususpetsa ng araw nila na siya ay ginayuma. Matapos masabuyan ng groom, ay agad daw itong nanghina at bigla na lang nagalit dun sa bride na umabot pa nga sa pagpunta nila sa police station. Doon ay lumabas din ang iba pang issue ng babae, kagaya na lamang ng hindi nila pagbayad sa kanilang wedding coordinator na umabot na sa 500,000 pesos at may mga nagsasabi pa nga na yung babae raw talaga ay scammer. Ayon naman sa ibang impormasyon patungkol dito, ay hindi raw totoo na yung lalaki ay ginayuma, bagkus ay pinangakuan daw ito ng iba't ibang material na bagay kapag pumayag lang siyang magpakasal dun sa babae. Ikaw kaibigan, sa tingin mo ba ay totoo ang gayuma?